Magandang gabi mga kahuan. Narito na ang ating ulat panahon ngayon.
Sa kasalukuyan nga ay itong frontal system, patuloy pa rin yung epekto sa extreme northern Luzon at itong easterlies o yung mainit na hangin galing Karagatang Pasipiko, patuloy ang epekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Itong frontal system, asahan natin na magdadala ng maulap na kalangitan at may mga pag-ulan sa Batanes, Cagayan, pati na rin sa Apayao. Samantalang easterlies naman ang magdadala ng maulap na papawirin, mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Kaya yung ating mga kababayan, lalo na yung mga inuulan ng mga nakaraang araw pa ay pinag-iingat sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating kapuluan, asahan pa nga rin natin ang fair weather condition kung saan mainit at maalinsangan simula umaga hanggang tanghali, pero pagdating ng hapon hanggang gabi ay tumataas ang mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa kasalukuyan naman ay wala pa rin tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng ating panahon bukas, simulan natin sa Luzon area. Inaasahan natin ang frontal system ay magdadala na ng maulap na paparin, papawirin na may mga ulan sa Isabela, Cagayan, Apayao, pati na rin sa may Batanes. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, asahan natin patuloy pa rin ang fair weather condition kung saan may mga tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms, lalo na tuwing hapon at gabi. Agwat ang temperatura bukas sa Metro Manila ay twenty-five to thirty-five degrees Celsius, ganun din naman sa may Legazpi. Agwat ang temperatura bukas sa may Laoag ay twenty-four to thirty-two degrees Celsius at twenty-five to thirty-three degrees Celsius naman sa may Tuguegarao. Sa Tagay, sa may Baguio ay eighteen to twenty-five degrees Celsius at sa Tagaytay ay twenty-three to thirty-three degrees Celsius. Agwat naman ng temperatura bukas sa Puerto Princesa ay twenty-seven to thirty-three degrees Celsius at twenty-six to thirty-four degrees Celsius sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon bukas sa Visayas, asahan natin patuloy pa rin ang fair weather conditions sa Visayas at may mga tsansa lamang ng mga localized thunderstorms. Sa Mindanao naman, asahan natin na ang easterlies patuloy na magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Meanwhile, sa nalalabing bahagi ng Mindanao, partly cloudy to cloudy skies tayo at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura bukas sa Iloilo at Cebu ay twenty-seven to thirty-three degrees Celsius. twenty-five to thirty-two degrees Celsius sa may Tacloban, twenty-five to thirty-three degrees Celsius sa Cagayan de Oro, twenty-six to thirty-four degrees Celsius sa Davao at twenty-four to thirty-three degrees Celsius naman sa may Zamboanga. Para naman sa lagay ng ating karagatan, wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong dagat baybayin ng ating bansa.